Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, meron naman tayong bagong kasa ngayon. Kasama natin yung gwardiya na bale hindi to sa akin mga kaagimat, sa kaibigan to natin. Bale tested to sa kanila. At matagal na itong ginagamit nila. Tapos ini-issue nila sa mga kasama nila. Anong gamit ito, sis? Anong gamit?
Bisaya lang ha.
Oh, Bisaya, Bisaya.
Gamit sa
Pangguom to mga kagimat, pangguom or tikom bibib.
Pangguom,
Tikom bibig.
Panggamit sa kuan kanang kaso sa mga iro nga di ka paak,
Para sa kaso, kahit hayop mga kagimat, hindi makakagat.
kung naay tao nga mo atubang nimo nga nasuko nimo dili sila ka istorya.
Kung merong ano mga kagimat, mga masamang tao, hindi makapag salita. Pero actually makasalita sila, pero ang mga mabubuting bagay lang masalita nila. Usually yung mga masamang ano, kagaya na magmura, ganyan, hindi nila yan kayang gawin kasi meron kang ganito.
Kumbaga nasa trabaho ka, maraming sipsip.
Oh.
Di sila ka kuan sa di sila ka buylos sa kuan ana.
Para din to sa mga sipsip. Yung mga nagsipsip na mga empleyado, nagsipsip sa mga amo nila tapos sinisiraan ka, i-down ka para magmukha silang mataas.
Basta pangguom.
Eh, ito bagay sa kanila.
Naragi ako din yung gidaldala na.
So, pakita mo agimat mo. Pakita. <clears throat>
Tested ni kay ngano.
Oh.
Atong bulan sa kuan
Ay, oh, ano yung story? Ito sa kanya marami oh, malaki kumpara dito.
October. October
Oh, anong story? Sige.
naka-encounter ko BJMP sa Lumbia.
Ah, BJMP. Nakasagupa ka.
Oo. Isukay siya.
Oh. Anong nangyari?
Wala, kuan lang siya, hilom lang siya. Kuan
So bakit kayo nag-away ng BJMP?
tungod sa kuan ba naggwardiya ba ako sa yuta diri
Oh, ikaw yung gwardiya. Gwardiya pala siya dito mga kagimat.
sa Vista Grande.
Oh.
Dinhi sa kuan.
Subdivision.
Oh, dinhi dapit sa Lumbia.
Oh.
Nga BJMP giduol, oh, nagsita ko naa man nagkural niya ako din kuan gisita to nagkural suko ko nga paundangan yun niya gi patawag man niya iyang kuan gitawag ang iyang amo katong BJMP nga naa sa Lumbia nga ingnan nga mao to nagatubang mi nga sa nga Giingnan man ko niya, "Ma'am, ayaw pataka og laban sa imong amo kay kuan ko nga, sir.
Oh. Oh.
Dapat mo laban jud ko kay tuwa man ko didto na kuan. Nasweldoan man ko sa akong amo. Wa man kay kuan sa kuha. Gabantay ra man ko ani. Na imo lugar ko ipaundang di ani. Pasita nimo nya unya sa may kuan nato ani, sir, nga mo kuan man ka mosulod man gyud ka dari."
Oh.
Niya pa. Kuan. "Kabalo ba ka, ma'am, nga naa ako sa gobyerno?" Kaya kabalo, sir, nga naman. Og ingnan ta po ka, sir, nga kabalo buk ka nga unsa ang buhat sa gwardiya.
So, Anong epekto sis sa ito tsaka yung nausap kayo?
Paghuman ato sa pag kuan na mo, istoke na mo, hilom na siya. Kay giingnan nako nga dili gid pwede, sir, nga maginana ka kay kumo na ka sa gobyerno. Pag hinawakan ko niya, gihawiran niya Sa bulsa ko, hinto siya.
Oh, hinawakan mo, oh. Tapos?
Tapos
Ah, so mga kagimat, nung time na nag ano sila, arguments ng dahil sa lupa, hinawakan niya to. Tapos kasi usually nasa bag niya, diyan no, yung bag niya.
Ang kuan,
Tapos nung hinawakan niya, inilagay niya sa kanyang bulsa, ginawa niya sa kanyang bag.
Ang BJMP dayon.
Doon na Doon na hindi nakapagsalita ang kanyang ano.
Wa na dayon siya katingog. Ano na to nga kuan nag-abot among amo, wala na siya katingog.
Oo.
Ulawan siya.
Merong ano, mga kagimat, incident din ito, mga aso. Hindi nakakagat. Ito lang yung dala nila.
Oh, naay iro din na sa lesan adi na sa subdivision. Pinang iro. Mang mamaakay gyud.
So, maganda yan, mga kagimat.
Walay
Sa kaso, sa mga masamang tao, tapos sa korte, pwede, malaki lang to para sa mga bata.
Sa korte.
Oh, so,
Pwede ni dalhin sa korte. Basta pag ikaw na mag-istorya, ang kalaban ana di makaistorya pag makabani.
Oh. So mga kagimat, kung gusto nyong ganito, mga marites, maraming marites sa lugar ninyo, sa mga hayop, maraming mga aso, itry nyo to. Itry nyo tong dalhin palagi para at least maprotektahan nyo sarili nyo sa masamang tao, sa hayop, or sa kasama sa trabaho. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.